Alamin na natin ang magiging lagay ng panahon mula kay PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Magandang gabi po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa P T V four. Sa kasalukuyan, itong southwest monsoon nakakaapekto na lamang sa may sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon. Kaya asahan natin na sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, better weather condition kesa sa mga nakaraang araw kung saan may mga tsansa lamang tayo ng mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi. Wala naman tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa. At wala rin naman tayong namomonitor na, na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. At yan muna ang latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, Veronica Torres.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.